So ayan mga boss, mabilis ang banat lamang ito sa mga Fury 125 dyan. Halos lahat ng Fury na ganitong modelo ay nagkakaganyan. Yung starter ay hindi gumagana. Umiikot siya pero hindi siya nakakapagpaandar. So ano nga ba ang problema ng mga boss? Ito. Yung problema niyan ay yung limiter gear. Yung naandun sa kaasawa niya mga boss, starter gear na yan. So yun ang gagawin natin kasi pag chinek natin, okay yung kanyang Bendix drive or yung one-way clutch. Walang sira yan mga boss, oh, tingnan nyo. Pero hindi siya nakakapagpaandar ng electric start ni Fury. So meron isang problema na dapat nyo pagtuunan ng pansin. Kasi okay nga yung ibang mechanism yan. So itong limiter gear ang problema. So yan ha. Tip yan sa inyo mga boss. Basta lahat ng Fury nagkakaganyan. So kapag ka umuungo lang siya, parang yung may naiipit ang tunog, siya yon. Yun ang i-repair natin. Sa pagre-repair mga boss, dito tayo sa backyard natin. Ayan, dito mga boss, oh. Ayan, ipit nyo lang sa gato tapos higpitan nyo lang. So, subukan natin kalasin. Pakita ko sa inyo ang loob niyan mga boss. Ganyan lang ang pagkalas niya, no? Kailangan meron lang kayong tools mamaya sa paghigpit. So, kinalas ko na para makita nyo yung loob. Meron kasi siyang wave washer. Yan. Then, yung kanyang may dalawang washer din yan na flat dun sa likod. So, ang gagawin nyo lang, higpitan nyo lang yan. So, yan lang. Yan lang yung laman yan mga boss. Pagka hinigpitan nyo yan, okay na yan. Hindi na yan dudulas. Dumudulas kasi yan mga boss. Kaya hindi niya napapaikot yung sigunyal or yung crankshaft. So, ibalik na natin. May dalawang washer. Tapos, yung wave washer ang kasunod. Yan. Diba mga boss, napakadali lang. Hindi nyo nabibilhin kasi medyo mahalang din yan. So, kinakalas lang yan. Kailangan lang meron nga kayong special tools. Yung sa akin, ginawa ko lang. So, ganun lang. Yan. Pag hinigpitan natin yan mga boss, hindi na yung gagalaw. Gumagalaw kasi siya mga boss. Hindi niya nadadala yung kabila. Kaya, ang nangyayari, hindi umaandar. Yan. Umiikot lang pero hindi umaandar. So, ganun lang. Ganyan lang yung ginawa kong tools mga boss. Oh. Welding, welding lang. So, pag nahigpitan na mga boss, yun na yun. Ayan, oh, ganun lang. So, mahigpit na. Yun. Pwede nang ikabit ulit. Basta yun ang problema. Kung okay yung kanyang one-way clutch, yan lang yung, dyan lang kayo magpo-focus mga boss sa limiter gear ng starter mechanism. So, ayan, mahigpit na. Kasi maluwag yan mga boss, dumudulas. Kaya ang ginagawa dyan, hinihigpitan lang. Tapos, okay na yon. So, ganun lang. Ganun lang yung gagawin. Tapos, pwede nang ibalik. Yan, testingin natin mga boss. Madadala na niya uli yung magneto or yung kanyang crankshaft. So, aandar na yan mga boss. Tamo, iikot na yan. Pero mamaya pag may takip na yung kanyang magneto side, aandar na yan. Dire-diretso na yung ikot oh, mga boss oh. Ayun, kita nyo naman mga boss, dire-diretso na. Basta yun nga, pag tinakpan natin, aandar na yan. So, yun lang yung problema, wala tayong biniling pyesa. Yung gasket lang yung papalitan natin sa kayon langis. Pero yung limiter gear mga boss, hindi na yun pinapalitan. Kasi wala naman sira yun. Inaayos lang ng pagkakahigpit. So, ayan oh. Dalang-dala na niya yung kanyang sigunyal or yung kanyang magneto, mabilis na yung ikot. Kasi dati naiiwan yan. Umiikot yung gear pero naiiwan yung magneto. So, yun. Ito na, testingin na natin. Ang lambot ng paandar eh.